Po ito at si uh, Angel.
Balikan natin siya.
Ah, sige, babalikan na lang natin.
Siguro nagka-problema ang linya ng telekomunikasyon ni Sir J. Lord.
Oo, kasi yung Red Cross isa sa mga rumisponde kahapon, no?
Yes, dahil may mga nasugatan, partner. Hindi lamang sa panig ng mga rallyista, kundi sa panig ng uh, pulisya.
Ay nako.
E nasa eighty-four, kung di ako nagkakamali ha.
Grabe, no? Ng mga pulis.
Sa huling datos na binigay sa akin ng uh, Philippine National Police, eighty-four mga kasama yung uh, nagtamo ng mga pinsala, ano, mga injuries sa kanilang uh, katawan, mga kasama, kung saan ang uh, sinasabi nga dito, partner, mga kasama, no, ay uh, ha, yung uh, fifteen, yung kinailangan dalhin sa ospital, nagtamo ng sugat sa ulo, braso, hita, mata, at isa yung inoperahan dahil sa laceration sa kanyang braso.
Mm-hmm. Mm-hmm. Grabe, no? At uh, kaugnay po niyan, ang makakausap po natin ngayon, walang iba kundi po si dating Senador Richard Gordon. Siya po ang chairman and C E O ng Philippine Red Cross, kaagapay natin sa public service. Good morning po, Sir Richard. Si Xander po ito at si Angel.
Good morning po.
Good morning, Super Sander, and good morning, Guardian Angel.
Ah, <laughs>
Ah, bago ko
Wow!
nagkaroon tayo ng,
yung pangalan, ha?
Gusto ko yon.
nagkaroon tayo ng tagline.
<laughs>
<laughs> Opo, Chairman, uh, una po sa lahat, yung sa kabuuan po, ilan po yung inyong mga narespondehan kahapon hanggang sa kaninang madaling araw dahil nga po dun sa mga kilos protesta dito po sa Metro Manila at sa ibang panig pa rin ng bansa?
Hindi na masyado. Ang catered namin, total patient, about one hundred sixteen, no? Uh, ang isa lang ang major case, yung parang nagkaroon ng cardiac arrest.
Mm-hmm.
Pero pinasa naman namin kagad dahil hindi ba nakapasok yung ambulansya namin doon sa area, doon sa may, uh, sa may Luneta. Pero nadala kagad sa uh, P G H kung di ako nagkakamali, no?
Opo. Mm-hmm.
At ang mga cases ay sprain, abrasion, dizziness, laceration, blisters, cramps, mga ganon, no?
Mm-mm.
Uh, pinaka-major case nga yung sinabi kong cardiac arrest, no? Pagdating doon, sinalubong na ng welfare ng Red Cross sa hospital, no? Uh, yung pain on the lower chest at saka upper abdomen. Pagka ganon eh, sinisiguro namin dahil signs of a heart attack yun eh, no?
Mm-hmm.
Opo. Ito.
Tapos sa, sa Quezon, uh, Q, uh, Quezon City uh, naman, nagpadala tayo ng laceration on top of the head. Uh, at saka sa Perpetual Succour Hospital, uh, may mga severe dizziness. Yun, yun lang. Wala. Thank God, walang masyado. Pero doon sa bakbakan sa Mendiola, uh, denied ang pasok ng Red Cross kasi inako ng uh, P M, P N P na
Mm.
Mm.
meron raw silang sariling kwan. Uh, siyempre, siguro tatakot sila, baka may makapasok. Uh, sila na ang umako doon.
Opo. Doon sa mga naasistihan nyo, Chairman, ito po'y mga rallyista po ito o meron pang kasama ng mga uh, kapatid natin sa hanay ng kapulisan?
Well, uh, para yung mga rallyista ito, uh, yung mga police, they were already covered by their own uh, units, but lumapit kaya yung isang colonel ng uh, Quezon City sa amin at biglang-bigla na siya doon sa kompletong gamit natin. Nakita pa nila meron tayong medical uh, facility, emergency medical uh, unit na may, uh, kung di ako nagkakamali, fifteen beds uh, na kung may madidisgrasya na kagad, madadala natin doon kagad sa uh, may Camp Aguinaldo. Meron kaming tent doon, may kama. Sana may pakita ko rito, pero uh, at saka kompleto tayo sa ambulances.
Mhm.
We had on the ground, we had about fourteen ambulances, pero naka-back up dyan, forty ambulances all over Metro Manila. So, meron tayong mga water uh, trucks at nagbibigay tayo ng tubig. Uh, yung ang kapartner ko sa Accra nung araw, si Bing Guanzon, eh, sumisigaw dito, may tubig, may tubig dito.
Mhm.
<laughs> Nag-advertise pa siya.
Opo.
So, ibig sabihin, uh, the Red Cross came as usual in full force, parang katulad rin sa Peñafrancia, uh, the whole month of September, nandun na Red Cross, ang daming tao rin doon. Katulad rin nung sa Quezon City, sa uh, tinatawag natin uh, pagka merong uh, okasyon sa uh, traslasyon, ganyan rin ang lalakad namin.
Mhm.
Meron tayong mga motor scooter sa loob na nagpapatrol, marami tayong foot patrol, at marami tayong communications. At akala nyo ba dyan lang, nandiyan pa kami sa Bacolod, uh, sa Bacolod, sa Lagoon.
Mhm.
Uh, there were two thousand five hundred rallies there. Meron tayo sa Cebu, one thousand five hundred doon. Kagagaling ko kahapon sa isang araw sa Cebu.
Opo. Mhm.
Bumalik agad ako dahil may rally nga dito. We were also prepared there. Sa Davao, there were ten thousand rallies. Sa Iloilo, we had ten thousand to fifteen thousand. At uh, sa Baguio, uh, andun rin ang mga tao natin. At uh, lahat kasi ang Red Cross, mayroon tayong chapters all over the country.
Mhm.
So kaka-congratulate ko lang sa mga chapters namin na talagang lahat nagsisikap maalalayan ang mga tao pagka may ganitong mga rally.
Opo. Sa ibang mga lalawigan po, meron ho ba kayong ah, record po kung merong mga nahilo, ganun po, o narespondihan, sugatan?
Uh, meron naman do, uh, sa Peñafrancia, mga, again, mga maliliit lang na kaso, walang mga major. Kalimitan dyan eh, uh, nahihilo, uh, kaya nag-high blood.
Mhm, mhm.
Kaya palagi marami kami report, nagte-take kami ng blood pressure, no? Uh, at wala naman sinasabi na kung mga minor, bakit makikita mo sa Bacolod, may abrasion, uh, blood pressure, dalawa, no? Uh, halimbawa sa ibang mga lugar, uh, yun namang Baguio nasa covered, uh, sa nasa loob ng uh, building eh, sa
Mm.
Mm.
convention center, no? So, yung mga nasa outside, yun ang mga nasusugat, kung naka, kahit na nakatsinelas lang o natatapakan, yun ang mga dinadala sa amin.
Opo, pero sa panig po ninyo sa Philippine Red Cross, may nasugatan po ba or may nasaktan, Chairman?
Hindi, nilalagyan ko ng bakal yung mga paa namin. <laughs> Wala naman.
<laughs> Ano?
May, maingat yung mga yan, maingat.
Ah.
At, uh, uh, at uh, mabili-, mabibilis kami at may mga radyo yan, may mga telepono, meron kami satellite communications.
Mhm.
Uh, kung minsan nga lang, pagka umuulan, hindi kami makakonect. So, may mga backup yan, radyo, telecommunications na uh, may bago kami radyo na parang data lang pero makakatawag ka sa buong mundo uh, doon sa radio na yun.
Mm.
Kaya importante sa amin yan eh. Uh, uh, kaya nga kami, may, may volunteer kami, may logistics, may information technology. Hindi ako nagyayabang dito. Sinasabi ko lang, kung magpapadala ka ng tao, kailangan kompleto ka.
Mm.
Kailangan may ambulansya ka, itatakbo yung tao mo, yung mga taong sasagipin mo, para sa ganon, uh, panatag ang kalooban mo, okay sila. Uh, katulad kahapon sa Mendiola, nag-alala ko dahil uh, baka mahulog yung mga tao doon sa tulay kung tatawid ang tulay, di ba?
Opo. Mhm.
Pagka-traslasyon, meron kami mga rubber boats dyan. Pag nahulog sa tulay, sinasagip natin. Uh, so, yun ang mga paghahanda. Ayan, makikita mo sa, sa inyong T V, makikita nyo, naka-motor scooter, o ayan, oh,
Opo.
Opo.
mga patrol natin, no? There are about one hundred fifteen of them na uh, nakapatrol. I'm sorry, lima. Lima pala sila, no? Pero we had about uh, uh, siguro mga two hundred, ano, eight scooter units at saka limang foot patrol, no, na naandyan.
Ba parang
Ayan yung, ayan yung, ayan yung parang maliit na emergency center natin. Ibalik mo nga, ayan. Yan yung tent sa, sa may Aguinaldo, no? Uh, at makikita nyo na andyan ang mga nurses, meron mga kompletong gamit dyan at uh, para sa ganoon, uh, uh, ewan ko kung kinabit nila yung air condition. Usually, nakakabit yung air condition dyan eh. Oo.
Opo, baka sa patients ano, booth po no kapag kami pasyente na.
Oo, oo.
Opo. Chairman, dito naman tayo dahil nga po merong uh, Super Typhoon Nando. Eh, kamusta po ang ginagawang preparasyon, ugnayan ng uh, Philippine Red Cross sa ating mga L G Us?
Alam nyo, alam nyo, uh, ang Red Cross palagi naka-alert yan. No? Meron kaming four P's: predict, plan, prepare, practice. Malayo pa yung bagyo, nakahanda na yung mga yan. May mga sulat na ako dyan. May sulat na yung Secretary General, inahanda na namin sila. Inahanda yung mga volunteer. Hinahanda, kung, kung malakas talaga yung bagyo, pinapalipat ko yung pamilya ng, uh, ng mga staff namin para hindi sila mag-aalala sa pamilya nila.
Mm. Yes.
Lipat nyo doon sa safe area para hindi nyo naaalalahanin yan. No? Para makaka... Kaya ginawa namin yan, nag-umpisa yan sa Yolanda. Uh, ang hindi nyo nakikita, eh, halimbawa, uh, Nasa kondisyon ba yung mga ambulansya nyo? Yung communications ba niya nasa kondisyon? Alam ba niyo kung saan itatakbo? Diba, alam namin kung saan itatakbo mga hospital yan. Naka-coordinate na kami dyan. Meron ba tayong tao sa hospital? Nasasalubong? Meron ba silang blood doon? Yan, nakakasalahat yan. So, we always prepare for that. Because hindi tayo pagdating doon maghahanap at uh, mahirap yan eh. Uh, yan ang training natin at yan ang pinapairal ko. Mahigpit na pinapairal natin yan. Alam niyo naman tayo, mula pa ng Subic, Olongapo, uh, palagi tayo nag-anticipate kung anong kakailanganin para hindi tayo kakapa-kapa pagdating ng oras.
Opo. At Chairman, uh, pr- probably one of your ano, parang pinaka uh, um, uh, kung matatawag kong amazing na asset, uh, nakita ko ho ng personal yung inyong mga amphibious vehicles kasi nakita ko po yun na uh, kaya niyang maglikas ng mga pasyente from an, from a hospital na meron pong baha na kahit lag
Yes. Saan mo nakita yan? Doon sa Kwan, sa Araneta Avenue.
Opo, Araneta and E.
Doon sa...
Rodriguez po, uh, sir.
Oo, tama, tama.
Mhm.
Oo. Uh, pinadala ko yan nung araw dahil nababaha sila. Uh, sa U E Hospital, walang pagkain. Dinala namin doon sa De Los Santos. Kinuha namin ibang pasyente, nilipat namin kung di ako nagkakamali, no?
Yes. Opo, De Los Santos Hospital po kasi bumabaha po talaga doon.
Oo, tama. Oo. So, makita mo mahaba ang memory natin, Sander, hindi lang ikaw nakakatawa.
<laughs> Opo.
<laughs> Meron tayong bangko ng memory dito.
Uh,
Dahil uh,
opo, saan mm, ilan po yung gano'n ng Red Cross and saan po usually yun uh, dinedeploy po, Chairman?
uh, pagka may mga baha, uh, hindi namin pwede pasok sa looban yun, magigiba yung mga bakod eh.
Opo, medyo malaki po kasi siya eh, no?
Oo, sa Pangasinan, dinedeploy natin yan.
Aha.
Doon sa mga tabi ng mga, halimbawa, dito sa Laguna, dineploy ko yan.
Mm.
Uh, alam mo, dineploy ko yan nung baha, nung uh, Ondoy. O kung di ako nagkakamali, nung Ondoy. Sabi mo, dumaan ako dito sa Ayala Bridge. May nakita akong nakahambalang na ambulansya. Sabi ng mga tao, wala na akong laman yan. Eh ako, eh, bumaba ako, tinignan ko, meron nanginginig, nangingisay sa loob.
Mm. Mm.
Iniwan ng tao.
Mm.
So, dinala ko yan. Kinuha ko at uh, may litrato pa nga may papakita sa inyo kung maihabol nila. Dinala ko yan sa P G H. Hindi pa ginagawa yung malaking emergency center doon. Pumasok kami, akala nila gear. <laughs> Pumasok kami doon.
Opo, kasi para siyang warship eh. Parang warship ang
Oo.
Oo, oo.
dating eh.
Binaba namin yung pasyente uh, at nabuhay siya. No? Uh, nag-agaw buhay yon. Yan ang sinasabi ko eh. Talagang you cannot take anything for granted. Yan, um, uh, dinala ko yan sa Pangasinan. Mamba yung daan all the way. Uh, at uh, kasama ko ang Coast Guard dyan. Ngayon may binigay akong barko sa Coast Guard na binili ko para sa Red Cross. Eh, ang laki-laki at uh, eh, gusto ko na may maintain ang Coast Guard, marunong mag-maintain.
Opo.
Sabi ko, binabayaran ako. Sabi ko, huwag na. Sa inyo na yan, basta joint use yan.
Mhm.
Mm.
So, pwedeng pumunta sa ibang-ibang isla. Ginamit ko sa Catanduanes yan nung araw, no? Uh, so, yan, mas malaki yan doon sa amphibian. So, ibig sabihin, lahat ng pwedeng gawin, gagawin.
Mm. Mm.
At ang pangarap ko, magkaroon ng eroplano pang medevac.
Opo,
Yes, maganda
Yun ang
correct.
yun. Mhm.
Opo.
medevac ang kailangan natin or helicopter.
Mm-hmm.
Uh, ina, ang, matagal na ako nag, naghihikaw sa desisyon dito eh. Dahil uh, pag meron plano ka, meron kang maintenance, meron kang piloto, pero gusto ko mag-lease. Kaya humahanap ako ng partner na corporation na sososyo sa amin para hindi masyado mabigat ang maintenance.
Oo.
Opo, sana, I mean, yung ganyan pong ka-ideal po ng mga logistics, sana meron din po ang gobyerno, no, uh, Chairman.
Mhm. Correct.
Meron naman ang gobyerno, uh, napupunta lang sa flood uh, control.
<laughs> Eh, kayo talaga. <laughs>
<laughs> Chairman, saan po mga naka-deploy?
<laughs> Maraming pera ang gobyerno, napupunta lang sa Pharmally.
Opo. Oo nga.
<laughs>
<laughs>
Oo nga, no? Senate Blue Ribbon Committee Chairman.
Oo nga.
Mm-mm.
Ay, ang dami ko. Ako pinakamahaba, kaya alam na alam ko sama ng loob ko dyan. At ay, sama ng loob ko, hindi eh. Ginagawa ng Blue Ribbon yung trabaho. Hindi, hindi pinapailan ng kaso na matindi ng mga otoridad. Dapat sila magpa-file. Ako pa nga ang nag-file sa Pharmally. Kami ni, ni Risa Hontiveros.
Kin
At uh, oh, umabot lang hanggang doon sa kay Lao.
Kinadargani et al.
Dapat umabot hanggang kay President Duterte, hanggang kay Michael Yang.
Mm.
Ayun, dinala na yung pera sa Dubai.
Mm-mm.
Yun ang masakit.
Mhm.
Yan. Ganyan lang yan eh. Kailangan talaga nakahanda ka palagi, ano man ang sakuna, ano man ang, ang kabulustagan, dapat nakahanda tayo na matapang at buo ang loob para ang tao hindi maloloko at ma maasahan ang gobyerno. Ang gobyerno magaling eh. Ang problema, pag ta- ah, ito ha, pag ang tao tahimik, kung ang tao tameme o nganga, talagang kakatayin tayo ng sino mang gobyerno.
Hmm.
Hindi lang dito sa Pilipinas yan. Sinasabi ng pinsan ko si Cardinal Tagle, Dick, hindi lang dito sa atin yan. Buong, buong mundo may corruption. Kaya ang kailangan talaga, alisto ang bayan na hindi lang aangal, mangangalampag at magkakaso hanggang matapos.
Opo, eh, mag-follow up na rin po ako dyan sa inyong opinion as, as a former uh, chairman po ng Senate Blue Ribbon Committee. Kayo po ba ay uh, satisfied dito sa nangyayaring mga pagdinig po sa Senado at sa Kongreso laban po sa mga flood control anomalies?
Oh, definitely. Uh, uh, siyempre, ang gusto ng tao, meron ako statement eh. Ewan ko nabasa nyo sa Facebook ko noon, isang three weeks ago.
Opo.
Uh, ewan ko na ilabas yun. Kasi dinidikta ko lang kuminsan sa Facebook ko. Ang hiling ng tao, mabilis dapat ang investigasyon at tuloy-tuloy kaso. Halimbawa, nagpunta yung presidente mismo sa ilog. Sabi niya may, may, may proyekto dito. At tapos sabi niya, walang proyekto dito, walang ginawa ni ano. Ano dapat ang gagalaw sa gobyerno? Dapat gagalaw yung D P W H.
Mm-hmm.
Matataranta na dapat yan. Yung N B I, tatakbo na yan. D O J, tatakbo na yan. Yung ombudsman, kahit na independent yan, may motu proprio power siya. Sariling kusa, mag-iimbestiga yan kaagad. Eh yun ang mabagal, kaya nagagalit ang tao. So, halimbawa, nakita mo, uh, ito si Vince, uh, kasama ko ng trabaho sa COVID yan at ibang lugar, nakikita niya paano tayo mag-isip.
Sabi ko nga, oh, inimbestiga niyo yung, yung uh, mga engineer na nagsusugal. Unang-una, bawal magsugal ang gobyerno.
Yes. Mm-hmm.
Mm.
Pangalawa, may violation na nung, nung L T O. Uh, falsification of
Peke.
Oo.
public documents, kaagad yun.
Peke.
May anti-graft na kaagad. Ba't ba kayo maghihintay? File na kaagad. Pag final yun, pinusasan nyo, nakita, nakakulong na yan. Happy ang tao dyan, lalo na pag tuloy-tuloy yan. Mabagal. Kaya, <laughs> kaya kami sa, sa Red Cross, sabi ko, Olongapo, ganyan rin kami ng araw.
Opo.
Mm.
Always first, always ready, always there. Just in time, on time, all the time.
Oo. Eh doon sa mga kilos protesta kahapon, Chairman, tingin nyo sapat na ba ito para makalampag itong ating mga nasa kinaukulan?
Mm-hmm.
You know, I was in the student council in Ateneo. Nag-demonstration ako ng bata ko sa Ateneo. We are complacent. Yung, yung sinasabi ko sa inyo, yung sabihin complacent tayo, okay, okay lang tayo eh.
Mm-hmm.
Bahala na, okay lang, bahala na ibang tao.
Mm-hmm.
Tinitira kayo ng araw. Ang tinitira ko palagi tayo eh, sarili natin. Sa U P, Student Councilor number one, nagde-demonstration ako, nagpunta ako sa Concon, gano'n rin. Kailangan gagalaw tayo. Satisfied ba ako? Eh, ba't kung kailangan namamagana, doon lang tayo lalabas? Hindi naman tayo kailangan magrevolusyon eh. Itulak lang natin. Alam mo, ombudsman, hindi gumagalaw. Pumunta tayo sa ombudsman. Uy, yan na, oh, naimbestigahan na ng Blue Ribbon. Dapat nakikita nyo, hino, naandun na lahat yung investigasyon. Ano pa ang ginagawa nyo? Magpaliwanag nga kayo sa tao, ba't hindi nyo pa ginagalaw? Oh, D P W H, ayan oh, nakikita nyo yung pera ng tao, nilulusay na. Ba't natutulog kayo? Kasama ba kayo o hindi? Takbo tayo sa ombudsman. O, ayan oh, ayan ang ebidensya. Oh, nakikita naman ninyo. Kung na ngayon eh, uh, uh, digital technology na ngayon lahat eh. Makikita naman nila yan. Hindi nila maidi-deny yan. Ang problema, dapat niloloko tayo para walang pera sa edukasyon. Pag walang pera sa edukasyon, mangmang ang tao natin. Pag mangmang ang tao natin, walang access, hindi niya alam kung paano lalaban ng matuwid sa gobyerno na alam niya kung anong pipisilin niya para lumakbo ang gobyerno. Yan ang ginagawa sa atin ng mga salbahe sa gobyerno.
Opo, siguro po panghuling pananalita na lamang po, ano po ang inyong opinion uh, at mensahe naman po sa pamahalaan na siyang, uh, actually parang sila ho ang mitya kung bakit po lumabas yung ating mga kababayan kahapon.
Alam niyo, ang gobyerno dapat eh, uh, mataa, mataas ang kanilang uh, uh, pakiramdam sa tao. Hindi na sila dapat uh, paalalahanan pa. When you serve, ang daming slogan dyan, a public office is a public trust. When you serve, dapat action agad.
At pagpapatay-patay ka, huwag ka magsilbi. At kung papasok ka sa gobyerno para kumita, umalis ka na dyan. At dapat, pagka tiga-gobyerno ka, aggravating yan. Use of your power. Dapat mapaparusahan ka. Walang natatakot kasi walang pinaparusahan. Kung ang gobyerno, yung mga supervisor o yung mga, hanggang sa presidente, hanggang sa cabinet minister, gagalawin nila yung dapat.
Mm.
At sa umpisa pa lang, command responsibility, sa umpisa pa lang, pag nagkamali kayo, we will apply the law to you. Alam niyo yung rule of law, yan ang sinasabi. Ang rule of law, predictable dapat. Pag kami inalipusta ka, predictable ang law. Pwede ka pumunta sa korte, bukas yan, para habulin mo yung nag-aabuso sa iyo. At dapat malinaw, may due process, at dapat maasahan mo na gagalaw yan. Madali sabihin, pero kaya kung gusto. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Pagkatamad ang tao, hindi lalaban, talaga mamamagayan. Kailangan pa tayong mag-rally? Nako, kawawa naman tayo mga Pilipino. Kung sa bagay, kung titignan nyo, nagsimula Indonesia, five thousand dollars lang.
Mm.
At nasunog na yung bahay ng isang minister, nasunog yung mga bahay na yung mga parliament sa probinsya nila, nagkagulo na sila, marami namatay.
Mm.
Uh, tapos lumipat dito sa Nepal, uh, pagkatapos uh, ngayon nasa Serbia na. At lumipat pa ito sa Timor-Leste. Bibigyan ng mga kotse yung mga congressman doon. Nagliliyab yan, kakalat yan. Dahil nagbubukas ng, ng mentality ng mga tao sa ibang bansa, kung nagagawa sa kabila, ba't di natin magawa dito? Hindi para manggaya, para ibigay ang katarungan na nararapat para sa mga taong bayan.
Mm.
Ayun. With that, Chairman, maraming maraming salamat po sa inyong oras at panahon dito sa aming programa.
And with that,
Mabuhay po kayo.
thank you, sir.
Thank you, Angel. Thank you, uh, Xander. Mabuhay ang R M N. Partner ng Red Cross palagi.
Salamat. Opo, at ang, at ang Red Cross po ay katuwang ng R M N.
Yes, palagi.
Opo, sa atin pong mga public service uh, programs. Thank you po, Chairman. Nakausap po natin si dating Senador Richard Gordon, ang chairman po and C E O ng Philippine Red Cross. At ano yan, ang Red Cross ay private, no? Hindi po tumatanggap ng ating tax, no?
Yes, oo. Mm.
Hindi po sa kanila napupunta. Uh, sarili po nilang pondo yung ipinantutulong sa atin.
Oo, pero nakita mo naman kumpleto, partner, ang mga kagamitan ng Philippine Red Cross.
Mm-mm. Tam- alam mo, dapat yung mga pulis natin meron ding parang yung ganong scooter. Kasi parang mas madali ka makakasingit, no?
Oo. Mas mabilis, oo nga.
Oo.
Kaysa yung nakamotor din, amphibious.
Ayan, ito yung ano, yung mga amphibious vehicle nila na parang uh, pwedeng sa lupa, pwedeng sa dagat.
Oo. Puwede rin sa tubig.
Oo. As, hindi dagat, I mean yung mga baha na malalalim.
Ay, oo nga. Oo.
Ilog pwede, no?
Mm, Ay maganda yan at least <laughs> makakaligtas ano na ating mga kababayan sa mga binabahang mga lugar.
Magugulat ka, lilipad pa yan. <laughs> Uh, yung nakita ko yung mas malaki dyan eh. Kasi talagang ang isinakay nila nakaano, yung bedridden na pasyente.
Oo. Hmm, mm.
Oo, meron pa silang mas malalaki na talagang amphibious vehicle. Na sabi ko, bakit parang wala akong nakikitang ganito sa government ano?
Gobyerno.
Ma- maganda, makakatulong sa baha, yung kapag kami umapaw ng mga ilog.
Alam ko merong ganyan ng ano, eh, A F P.
A F P meron sila.
Oo, meron akong nakita din.
Pero baka more on ano kasi, kumbaga for special <laughs> occasions, no?
Oo, tsaka sa especially pagka may mga sa mga probinsya, doon ko nakikita yung mga ganyang litrato na kanilang pinapadala.
Oo. Mm-mm. Oo. Ang galing, no? Dapat ganyan na rin ang mga kotse natin.
Oo nga partner ano?
Mga jeep, di ba? Para kahit bumaha sa Espanya, makakarating.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Sabi, pinapara mo, no? Para po, para po, ganyan.
Paano ka sasakay?
Ano, magbabungee jumping ka. <laughs> Is- isasakay ka ng ano, ng uh, yung kailangan mong umakyat sa rope o lubid.
<laughs> Lubid, oo, bago ka makasampa.
Dapat pala ganyan ang mga modern jeep, hindi yung mga minibus.
Oo nga, para hindi lang pang, ah, kalsada, eh, pang ba lalo na ngayon partner, eh, kaliwa't kanan na naman ang baha lalo't may bagyo, 'di ba?
Mm-mm. Pambaha. Oo. And speaking of baha, merong nagrally sa mismong baha.
Oo.
Diyan po sa Bulacan. Makakausap po natin mamaya, no? Ano ho ang masasabi ninyo mga kasama doon po sa kilos protesta kahapon sa Maynila, sa EDSA at baka ho sa inyong lugar meron pong mga rally? Ano po ang inyong opinion ah, sa mga nangyari pong kilos protesta kontra korupsyon? Comment nyo po sa ating live stream.
Yes, mamaya babasahin natin yung mga kasama isa-isa sa pagbabalik ng ating programa.
Ang say ng taong bayan, alams na.
Alams na!